Ito guys, bagong DIY aircon. Ito hindi na electric fan, ito na yung gagawin natin. Meron tayo ditong tupper. Yan. Ito, kasya naman yung takip. Hindi natin bubutasan yan. Ilalagay natin dito yan guys. Yan. Ganyan siya guys. Tapos may wire tayo. Ito guys, 220 to guys. Hindi siya 12 volts. Kaya pwede siya natin isaksak ng diretso guys. And may styro tayo yung ginamit natin sa electric fan. Kaya papatong natin dito. Yan guys. Bubutasan natin dito guys. Yan. Bubutasan natin dito. Ganyan siya guys ang forma niyan guys. Yan, ganyan. Titipan na lang natin para hindi sumingaw. Kasi sayang yung styrofoam box. Hindi natin sisirain yan guys. Kaya ito lang ang DIY natin. Bubutasan natin dito para dito lumabas yung singaw. Yan guys. Kaya guys, abangan nyo guys yung resulta ng ating DIY aircon. Yan guys. Tatakpan natin yan. Abangan nyo guys. Let's go. Guys, yung DIY aircon natin guys. Inulit natin guys. Yan, ang lamig oh. Yan, yan, bumubuga. Malamig, ayan. Hindi na electric fan yung ginawa natin. Ayan, mayroon na tayong exhaust. Ayan, exhaust na 220 volts. Ayan guys. Mayroon tong yelo sa loob. Ayan, pag pinatay natin yan. Yan. Yan guys, oh. Pag inopen na natin guys. Guys, malamig. Yan yung aircon natin ngayon, DIY. Hindi na guys electric fan guys. Yan guys. Lamig ng buga. DIY lang natin guys. Lagyan natin ng yelo sa loob. Yan.